Hello mga amiga, good morning. Magpa-park tayo. Punta tayo sa park. Magwa-walking. Kasi magandang panahon. Kasama ko yung aking pamangkin. Tapos ang aking kapatid. Maaraw pero malamig na konti. Pero okay lang. Sakto lang. Diba? Dali. Dito na kami sa park. <clears throat> Ito yung park, oh. Maraming naglalaro. Malapit lang ang park dito sa amin. Balik tayo sa bahay, mga amiga. Malamig pala. Kunin ko yung ano, yung aking jacket. Malamig pala. Dito na lang tayo mag-walking sa park.
Kahit fifteen minutes lang. <clears throat> Basta mag makapag-walking. Di ba? Diba mga amiga? Walking, walking sa park. Eman! Yun yung pamangkin ko. Eman! Yun yung pamangkin ko. Wala siyang pasok ngayon. Kaya nandito siya ngayon sa park. Libot-libot lang. Libot-libot lang tayo. Eman, are you okay? Eman? Pauwi na kami mga amiga. Dumaan pa kami sa ano sa groceryhan. Bumili kami ng sale ang ano doon, ang sale ang ano bang tawag dito? Shrimp. five fifty lang. Ito. Ito. Yan. Diba? Bumili ako ng dalawa. Dito na kami. Dito na kami sa apartment. Nakapaglakad-lakad na konti. Pinawisan ng konti. Ah, diba?